May nga, pakalipat ako.
Ito na, bukas.
Papatay na.
Oh, di ba? Ligib na. Success! Hello mga kamami and mga kaboxing! Ngayon ay nandito tayo sa Bamboo and Fern uli para mag-overnight. At kasama ko si Ate Risa at salamat po kay Ma'am Seni, kay Ma'am Seni sa paghanda ng dinner namin.
Seni.
Nakakahiya naman po. Salamat po at nag-abala pa kayo. Nakakahiya man pero syempre nandito na to, so kainin na natin. At yung mga naksi ko nandun na. Ngayon ay nakabalik tayo dahil hindi tayo makapag-vlog sa umaga dahil busy sa ano, mga racket or trabaho. Kaya gabi na lang ako magba-vlog. At susubukan na natin dito sa Bamboo and Fern kung gaano kaganda mag-overnight dito para magkaroon kayo ng idea kung gusto niyo rin mag-camping dito. Diba? Okay, mag-overnight. Ano, let's go. Ito yung itsura ng Bamboo and Fern sa gabi. Ayan, uh, puro ilaw pero wala pong kuryente dito. Lahat po yan solar. I don't know kung hanggang ano oras yan. Siguro around two or three A M mamamatay na siguro yan. Pero punong-puno ng ilaw dito. Kaya hindi nakakatakot dito mag-overnight. Tapos yung motor namin nandito sa gilid malapit sa room namin. Ay, mamaya mag-room tour ako. Papakita ko yung inavail naming room doon. At yung ilog nga ay dyan sa pababa. Bawal pumunta kasi nga ang dilim sa baba. Mahirap na, baka mapano kami. Diba? At least uh, safety first. Dito kami kakain. Mamaya mag-chill-chill kami dyan. Yung mga nakshi ko nandun sa bilyaran, di ba? Wala na sila dito. Nilapag lang yung gamit dito. Nagpunta na sa bilyaran. Iniwan na ako dito. <laughs> Ito po yung tinola na inihanda nila Ma'am Zenny. Ah, meron. <laughs> Ang dami namin pagkain. Ano yan pa? Ang sarap. Mm. Punta na natin yung room namin para i-tour ko kayo sa room namin. At ang overnight pala dito is sixty-five pesos per head, pero pa yung bayad sa room or kung mag-tent kayo. Basta per head, may bayad pa rin sixty-five pesos. Tapos ito yung room namin sa malayuan. Yan. Merong kubo, pero pa ditong isang room. So far kami mag-overnight, kasya naman daw. Ayan. Bango. Ayan. Oh, pwede na, diba? Oh, ah? Ang lambot na ng room, oh. Bongga, <laughs> ang sarap dito mag-overnight. Promise, hindi ako nag-e-etchos. Oh.
Maliit lang siya sa labas pero kung higaan lang, kasya hanggang, oh, diba? Kung higa lang naman, one, two, three, hanggang lima, four, five, hanggang lima. O, or, kung gusto mas marami, pag ganito. Yan. O, kasya naman pala. Ako, kasya rin pala. Wow. Andito na sila. Tapos na sila magbilyar. Bilyar. Ang bil- bilyar na, bilyar.
Bilyar.
Andito na sila. Tapos sila magbilyar. Kaya kakain na daw kami. And bago kumain, syempre, kailangan ng pray. Ah, tara, pray na tayo. Ha? Mm. Sama. Lord, magandang gabi po. Um, uh, Lord God, Papa Jesus Christ, magandang gabi po. Salamat po at ligtas kami nakarating dito. Ingatan niyo po kami at gabayan habang nandito po kami. Ilayo niyo po kami sa kapahamakan. At lahat po ng tao dito ay maging safe po. Maraming salamat po sa pagkain nasa harap namin. At bukas po ng umaga ay maliligo kami sa ilog. Humingi rin po kami ng gabay at kaligtasan. Amen. Kainan na! Woo! Yan. Isa sa mga activity na pwede mong gawin dito or libangan is billiard. Ayan sila. Ayan mo. Billiard sila. Bugs. Tara na. Wait, ano? Merong bonfire dito. Ang room namin dito. So katabi lang niya yung bonfire. May mga upuan na rin dito pero ano, uh, hollow blocks. Parang dalawa nakita kong duyan dito. Diba? Kaya naman ako nito. Ayun na mga kamami. Dito na ang final spot namin para mag-chill. So ako, mauna na ako matulog sa kanila. Kasi ako, sobrang pagod na pagod na ako. <laughs> Kasi sila mag-billiards pa daw. Tomorrow papakita ko yung itsura naman ng uh, kapag umaga dito. Lalo na sa ilog. Maliligo kami ng maaga sa ilog. Good morning mga kamami. So, gising ko lang at five thirty na ng umaga. Uh, yung experience ko dito sa pagtulog sa kubuhat nila, napakalamig. Hindi talaga kailangan ng electric fan kasi malamig na dito. Ayan o. Oh, yung mga kasama ko, yung mga tulog. Yung isa nandun. Kakape tayo. Ito yung ambience dito sa umaga. Ayan, talagang probinsyang probinsya. Ayan. Dalawa ang bukal dito. Doon sa unahan, tsaka ito, dito.
Sabi ko nga sa inyo, kapag mag-swimming kayo dito, kahit hindi na kayo magdala ng maraming tubig, kasi may bukal naman dito. Hmm, akit na tayo para makapagpainit na tayo ng tubig. Ang kagandahan dito, sa taas nga is may signal talaga. Tapos dito, uh, hahanapan mo lang spot, pero may signal din. Yung, yung Globe ha, kasi Globe yung ano ko, SIM. Anyway mga kamami at mga kaboxing, pagdating pala sa rate ng Nipa Hut, yun daw is six eighty lang. Tapos magiging four eighty siya kapag may de- kayo ang magpo-provide ng kumot unan. Nabanggit ko na ito noon, pero banggitin ko uli ngayon na may C R naman dito. Ayan, dalawa. So, let's uh, C R. <laughs> C R na ako. Baka maging curious lang kayo kung anong itsura ng C R dito. Ah, modern naman yung inodoro. Tulad ng inodoro natin sa bahay. Oh. Ganyan. Tapos may ano lang dito. May harang na yero. Eh, tapos yung tubig naman dito, magagaling. Mag-iigib ka, lagay mo dun sa balde sa loob. Yun, makapag-C R ka na. So every morning, si Ate Risa nagwawalis sa mga uh, nalaglag na dahon. Kaya malinis dito sa Bamboo and Fern. Ayun eh. Tapos sisindihan niya yan. <laughs> Sisindihan. <gasps> Talagang nagdesisyon na ako, no? Ito yung volleyball area dito sa Bamboo and Fern. Tapos yung bola, pag wala kayong dalang bola, pwede kayo magrenta dito for two hours is one hundred pesos. Dahil, you know, adik ako sa volleyball at feeling varsity. Tara, volleyball tayo. Bababa na kami sa ilog. Yung kasama ko, nauna na. Oh. May amats kasi. <laughs> Gusto na magbabad sa ilog. Talo na, M! Ha?
Maaga pa. Sayang. Meow! So, nakaakyat na kami dito sa taas at may pa-breakfast si Ma'am Zenny. Oh, ay, may champurado.
May, may gatas, nak, may gatas yan na kasama.
Luto ni uh, Ma'am Zenny. Salamat po sa food. At ang kanyang mister. Ang pangalan ni Sir?
Lando.
Lando. Saka si Ma'am Zenny. Kainan na. Ito yung baon namin kagabi. Hindi namin nagalaw. Kain po tayo. Ayan, ano, ano po ito?
Kaya na po.
Da.
Yan yung kapartner ng ano, di ba?
Mm.
From Mindoro pa yan.
Mm, pap.
Ayan, may lalagyan ng ano, ng
Ang tawag dito?
ah, tilapiyang ano, daing.
Mm. Mm. Maliit na tilapia.
Oo.
Sarap.
Mindoro.
Mm. Ano ang dalawa?
Nasa
Daming busog namin. Mag-asikaso na kayo pa uwi kasi pasok pa ako mamaya. Ayan. Tara na. Yung mga gamit ilagay na sa motor yung iba. Sarap maligo ngayon dito. Ang init. Mami, Daddy, alis na po kami. Opo, maraming salamat po.
Oo, thank you, thank you.
Thank you po. Mm.
Mm. Mm, basta ingat lang kayo.
Salamat po.
Thank you sa pagpunta, ha.
Opo, balik uli kami pag ano.
Oo, sige, pag kami, pag no, huwag yung madalian para mas mas nag-i-enjoy.
Ay po, kasi nga itong yung isa ano eh, may pasok din bukas.
Mm.
Ako wala akong pasok bukas, pwede sana. Kaso nga mamaya may pasok ako. Kaya salamat po ah, Mami.
Hmm, mm. Thank you din, thank you din.
Apo.
O, sige, ingat kayo ha.
Daddy, salamat po ah.
O, ingat kayo, be, ha.
Hmm?
Thank you, thank you talaga.
Opo.
Okay na yun. Basta kayo. Basta pag pupunta ka dito, a day before sabihan mo.
Salamat po ah. Aba, salamat po. Ingat, ingat din po kayo. Po, salamat sa pag-asikaso sa amin.
Thank you.
James, bye-bye. Ah, ah. Mm. Ingat kayo ah, dito. Balik ulit kami soon. Pa pasabi na lang kay ano, kay Michael. Mga kamami and mga kaboxing, kami ay pauwi na. Lagi kong pinapaalala sa inyo, sa bawat pagligo nyo sa ilog ay clean as you go.
You go.
Nga, tuloy.
Lego.
Ulit, anong gagaw anong gagawin nila? Clean as you go.
Clean as you go. For short, Lego!
Ayan. Ayan. Uh, sa mga pupunta po dito, hindi kayo magsisisi for sure. The best po tong uh, Bamboo and Fern.
Ati.
Talagang recommendable sa ambience pa lang, tsaka sa mga staff, sobrang babait.
Alam mo ah. Yeah. Tagal problema mo pag pumunta ka dito.
Ayan, bye! Pauwi na kami, bye-bye!